Ang lalaking binuhusan ng asido ng ex-girlfriend niyang selosa. Siya si Mark Van Dongen, twenty-nine years old na isang magaling na engineer. Around two thousand ten, dito siya may nakarelasyon at ito nga si Berlina Wallace, forty-eight years old, pero hindi rin nagtagal ay nagkahiwalay din sila. Dahil dito, si Mark na single na nga ay nakahanap ng bagong liligawan in August two thousand fifteen na pagseselosa ni Berlina. September twenty-two, two thousand fifteen, around three A M, dito nga nagtutulog si Mark doon sa may kwarto niya nang biglaan siyang magising nang may marinig siyang may tumatawa. Sa pagdilat niya, dito nga niya makikita yung ex niyang si Berlina sa harapan ng kama niya na merong daladala at biglaan itong nagsalita at ang sabi niya, "If I can't have you, no one else can." Siyempre, itong si Mark nagtataka siya kung anong ginagawa ng ex niya sa may bahay niya around three A M pa at dito na nga siya magugulat nang buhusan siya ni Berlina ng asido sa may muka at katawan. Agad namang tumakas si Berlina pagkatapos niyang buhusan ng asido si Mark, samantalang si Mark ay nagwawala at sumisigaw ng sobrang lakas dahil nga sa sobrang sakit ng natutunaw niyang balat. Pero kahit na sobrang nahihirapan, nagawa pa rin ni Mark na humingi ng tulong doon sa may kapitbahay niya na niring niya yung doorbell ng kapitbahay niya na paulit-ulit hanggang sa tumawag nga sila ng mga pulis at ambulansya. Ospital, sa sobrang lala ng dinanas ni Mark, agad siyang naparalyze mula leeg hanggang pababa. Dumating din naman agad yung tatay ni Mark doon sa may ospital para puntahan nga siya, pero hindi niya nakilala si Mark dahil nga sa sobrang lala ng asido doon sa may katawan at mukha niya. Sa mga oras na yon, hindi na rin halos makakita si Mark at pinutol na rin yung parehas na binti niya. Ayon pa nga sa tatay ni Mark, nang makita daw ni Mark yung itsura niya, ang sabi niya, "Blank me now. If my face is going to be left looking like this, I don't want to live." Sa sobrang lala ng epekto ng asido kay Mark, hindi na gumaling yung kondisyon niya at hindi nagtagal, around fifteen months later, pinadala na siya sa isang euthanasia clinic sa may Belgium kung saan din siya binawian ng buhay on January two, two thousand seventeen. Ayon naman sa mga nakakakilala kanila Berlina and Mark, hindi na daw nakakagulat na ginawa to ni Berlina kay Mark considering na nagkakwento pa nga daw si Mark dati na takot na takot daw siya kay Berlina dahil nga daw sobrang magagalitin to na naging dahilan din ng hiwalayan nila. Dahil nga sa nangyari kay Mark, hinanap ng mga pulis at inaresto na si Berlina at ayon naman kay Berlina, hindi daw niya to sinasadya dahil akala niya tubig lang daw yung laman nito. Pero yung mga detectives, may rebuttal sila sa dahilan na to kasi ayon sa kanila, may nakita silang ebidensya na si Berlina mismo yung bumili nitong asido na to. Dagdag mo pa dito na sa mga internet searches history niya, lumalabas na nag-research pa siya tungkol sa mga biktima ng mga asidong pag-atake. Sa korte, nahatulan naman ng guilty si Berlina pero mababa lang yung parusa sa kanya. Ayon sa tatay ni Mark, "I'm disappointed in the outcome of this trial. There are only losers in this case. I hope that Mark can now rest in peace." Ngayon, wala man na si Mark, sana mabigyan pa rin siya ng hustisya. Tanging alaala na lang sa gabing tumapos sa buhay ni Mark ay yung doorbell ng kapitbahay niya na may marka pa ng mga asido nang humingi ng tulong si Mark.